Hi, Mai! <laughs> Good morning po, my love. Tara na. Tara, bebe, dali. Bilis mo, bilis. <laughs> Bilisan mo na. Dali. <laughs> Hi. Good morning, beautiful baby. Kumain na ikaw, di pa? Ha? Di pa kumain ng mahal ko, napakaganda? Ha? Di pa kumakain ng napakaganda kong baby? Ha? Di pa kumain ng napakaganda kong mahal? Good morning, May May. May tubig naman yan dito kay Nanay, be. Ay, kay Nanay, ano. Dito nagtitinda sila. Black! Oh! <laughs> Gutom na.
Gutom yan eh.
Natin, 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 natin.
Ay, ano pangalan ba niya?
Ha? Ay, naku, sa nanampal.
Ano pangalan niyan?
Ito si Black. Ito si ano, Oreo. Oreo. Pangalanan natin Oreo. Black and white eh. Oreo.
Gutom na gutom ang puta, ano.
Gutom na gutom oh.
Hmm?
Oh, grabe talaga oh.
Ah, ano, awa ka, naninimot doon.
Saan?
Diyan, siguro.
Ay, kawawa. Ano sinisimot niya?
May pagkain.
Ay, pagkain na isa-isa,
Isa-isa
Oh?
siguro, naiwan.
kinakain.
Mga naiwan-iwan kahapon ano? Ay, kawawa. Iksa ko kayo sa video ko ha. Kawawa naman. Si Oreo. Tawagin ko siyang Oreo din. Si Black ko, kawawa daw. Gutom na gutom daw. Kanina daw, naninimot daw doon no, sa may ano. Naninimot daw doon. Ng mga tira-tira na pagkain. Kasi sobrang gutom yata. Ngayon nga, oh, tinawag ko siya para siya nabubuang sa sobrang taranta niya eh. Kawawa, oh, dami ko binigay, naubos, oh. Nagutoman na naman ang Black ko, kawawa naman.
Eh. Gutom na gutom si Black.
Oo, gutom na gutom nga. Parang ano, may tubig sila guys, ayun oh. Dalawa. Binibigay yan ng mga ano ni kuya yung kanina kausap ko. Oh, grabe gutom ni Black oh. Dami ko binigay. Tinan mo naman naubos oh.
Oo.
Oh. Ay, looy, looy ba ni Black?
Doon nga yan, oo, sino? Siya na sino pagpunta rito sa
Bye-bye. Kawawa naman. Grabe gutom niya. Mm. Wow, ang baby ko. Love, love ko pa naman yan si Black.
Puta ni puta ko. Bahay.
Oreo?
Ha?
O, kainin mo itong tira ni Oreo. O, kinain niya pa tira ni Oreo. O, o di ba kinain niya pa tira ni Oreo? O, si Oreo, ayun na ho. Nagsiting pretty na yung gandara ko. O. Ayan na, nagsiting pretty na si Oreo! Ming! Agoy! Ganda-ganda naman yan. Jesus! Beautiful! Ayan guys, kinain niya pa guys. Oh, sobrang gutom ni Black. Saan kaya galing to? Ba't nagutuman?
Pagkatapos niya kumain ng isdang ninakaw niya doon sa silalim ng kotse niya kahiga eh.
<laughs> Nagnakaw daw ng isda yan, no? Yung isda daw nung ano, nung nagtitinda ng, ng ano, ng pundar, halagang isang daan daw, ninakaw daw. <laughs> Ninakaw daw ng maganda yan, oh. Magandang yan, no? <laughs> Wawa naman yung Black, gutom na gutom.
Sarap ng kanya ng mga ganyan, oh.
Agoy, kawawa ang baby namin. Sobrang gutom. Pasensya ka na, na-late ako eh. Kagabi kasi hindi ko nakita to guys eh. Hindi ko alam kung nasaan to kagabi. Tapos ngayon gutom na gutom. Kaluoy man. Oh, grabe talagang kain niya. Busog na ang baby yan. Busog na yan. Kawawa naman yan. Ay sus, ay sus. Ano, solved na. May tubig sila guys ito. Tinalian pa ni Kuya. Oh. Tingnan nyo guys. Tinalian pa ni Kuya yan tubig nila para hindi matumba. Oh. May tali guys. Oh. Tingnan mo kung gaano nila kaano yung. Oh, ayan oh, dalawa.
Ate, ano yung paa mo?
Ha? Si Maymay oh. Tingnan mo.
Eh, kain na.
Kumain na yan eh.
Kumain ka na pala eh.
Ah, ah, ah. <laughs> Tingnan natin, tingnan natin. Huwag magsampalan ha. <laughs> Ah. Ah. Kumain na po yan si Mimi. Nauna yan si Mimi kumain eh. Nauna yan kumain. Ang ganda ni Black oh guys. Tingnan nyo.
Ah, busog ka na.
Busog na siya. Grabe ang kinain niya. Kinain niya pa yung tira ng isa.